Mang Ruben, kayo nga ho ba yan?
Kilala niyo ho si Tatay Ruben? Kamag-anak niya ho ba kayo?
Ay, hindi ho. Um, matalik ko lang ho na kaibigan yung anak niyang si Rodora. Ah, ah, anong sakit niya? Bakit ho siya nandito?
Halika po kayo, sunod po kayo sa akin.
Bakit ho?
Dinala ko kasi siya dito nung kinakasama niya nung isang linggo para magpatingin. Pero nung nalaman ho nung babae na malubha na ang cancer niya sa atay, hindi na ulit bumalik. Nakakaawa nga ho'y matanda eh.
Sige ho. Mang Ruben, naaalala niyo pa ho ba ako? Ako si Perlita, yung matalik na kaibigan ni Rodora.
Perlita?
Ako nga ho.
Kasama ba si Rodora? Nasaan ang anak ko? Gusto ko siyang makita at makausap.
Matagal na hong wala kaming komunikasyon ni Rodora. Hindi ko na rin ho alam kung nasaan na ho siya ngayon, Mang Ruben.
Perlita, tulungan mo sana ako mahanap ang anak ko. Matagal ko nang gustong humingi ng tawad sa kanya. Alam kong maiksi na lang ang buhay. Kaya gusto ko sana magkaayos na kami rin ni Rodora bago man lang ako pumanaw.